<clears throat> Okay, tapos na po. Anong tapos? Tapos na kaming nag-walking-walking ng aking dalawang aso, si Summer at Winter. Ayan. Ngayon ito pinakain ko yung Summer, pa siyang tirang kaunti, si Winter. Si Summer wala pa kondisyon niya, mamaya pa yan. Ito. Pero habang naglalaro siya, balik-balikan na lang niya hanggang maubos niya yan. Meron siya, oh. Basta stay lang dito. Naglalaro siya eh. Ano? Ano ba yung nilalaro mo niyan, ha? Ano naman nilalaro mo? Namumulot ng basura, tapos lalaruin niya. <laughs> Ibang klase, di ba? <laughs> Okay. Ito. Titimpla tayo ng chocolate. Ito na yung tubig na mainit. Oh. Ito. Okay. <clears throat> Chocolate. Kaya nagcho-chocolate ako kasi binawal ng doktor yung kape kasi acidic daw po ako. Nung kailan lang nagpatingin ako. Last 2 weeks. Sabi niya, acidic ka, huwag ka na magkape, sabi niya. Pero hindi ko naman sinasabi nagkakape ako. Kundi sabi niya, huwag ka na magkape. Kasi pala yung kape nakakapag-acid. Okay, ito naman po yung almusal, yung alam niyo naman yung mga noy pagkain niya, no? Ito. Yan. Lahat ng nakita niyo yan, kape at saka itong noodles, pasit canton, ay may sabaw. Lahat yan binigay ng ating Panginoon Diyos. Ano, siyempre sa kanya galing po ang pagkain ayon sa libro ng Mateo 6:9. Ang turo ng Panginoong Yesus, Ama namin nasa langit ka, in verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos ang pinagmumula ng pagkain ng tao sa lahat ng buong mundo.
The entire universe ang nagpapakain dyan, walang iba kundi ang Diyos. Amen. Na may gawa ng langit at lupa. Masama ka, mabuti ka. Pag nagpasikat ng araw ang Diyos, lahat kayo naanggihan ng init ng araw. Ganyan po kabait ang Diyos. Pag yun lang hangin na. O, yung buong universe lumalanghap ng hangin na walang bayad. Bigay ng Diyos yan. Kaya marapat lamang na salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Oh, dapat pasalamatan natin ang Diyos. Dapat pa tayo magpasalamat. Opo. Yung kaibigan nyo nga, binigyan lang kayo kung ano-ano, nagpapasalamat kayo, binobola nyo pa eh. How much more ang Diyos ang nagbibigay. Kahit mabait ka, masama ka, bibigyan ka ng Diyos. Kasi mahal ka ng Diyos eh. John 3:16. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. Kahit makasalanan, ibinigay ang kanyang bugtong na anak na si Jesus. Ang layunin, sumampalataya sa Kanya, kay Jesus, para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Yun ang gusto ng Diyos, buhay na walang hanggan ang matatamo natin sa piling niya. Pero pag hindi natin isusuko at susundin si Jesus sa ating buhay, meron ka rin buhay na walang hanggan, kaibigan, pero naiiba naman yung sa'yo. Impyerno! Kasama mo si Satanas na walang pananampalataya sa Diyos. Hallelujah! Hindi na parito si Jesus para parusahan po tayong mga tao. Kahit masasama tayo, hindi po tayo pinaparusahan ni Jesus. Gusto niya maligtas tayo. 1:3-17. Kaya sinugo ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus. The purpose it is hindi tayo parusahan, kundi iligtas sa pamamagitan niya. Amen. God is good all the time. Sabi ni Pablo, dapat tanggapin ng lahat na naparito si Jesus. Anong layunin? Upang iligtas ang mga makasalanan at ako ang pinakamasama, sabi ni Pablo. Unang Timoteo, Unang Tesalonica, <laughs> chapter 1, verse 12. 15. Basahin nyo ron, magbuhat doon sa 12, 13, 14, 15. <laughs> Okay na tayo, kaibigan. Ano pang ginagawa natin? <laughs> Kain na po tayo. Oh, kabalik, Kapampangan. Mengan na kayu. Hindi ako pamengan, mangan na kayu. Aku mangan na ku, e na ku manapigilan, hindi ka tumugir kaya kami. <laughs> Mapali. Mainit. Bagong kulo eh. Bagong kulo yung asukal eh. Tubig.
Pinipili ko lang yung laman. Yung sabaw di ko kinakain na sabaw. Kasi yung panimpla ng mga ganyan, andun lahat sa sabaw.
Hinugasan ko.
Kaya hindi ko iniinom yung sabaw niya.
Tinapon ko yung sabaw. Binuhusan ko ng iba. Ayan.
Sige po, hanggang dito na lamang ang ating video, ano? At least, ubos na yon. Hindi ko mainit tong chocolate. Mainit kasi tubig bago kulo eh.
Chocolate.
Mamaya ko na lang ipagpatuloy sa merienda.
Chocolate.
Sama ko ng tinapay. Okay. Sige po, hanggang dito na lamang ang ating munting video. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista of Family. <laughs> Ano kaluguran, may kapangalan kayo. Hindi. <laughs> Kapampangan po ako, both side parents ko, parehong Kapampangan. Pero ngayon, nandito ko sa Tondo kasi napakasawa ko Tagalog. From Bulacan. Pero dito na po sila naka-stay. Nag-evacuate, nag-immigrate sila dito sa Tondo. From Bulacan, immigrate. Alam niyo naman nung araw, yung taga karatig lugar, punta na punta dito sa Maynila, kala nila maganda buhay dito. Anong gaano buhay nila dito? Squat, squat lang. Mahirap, kaibigan. Pero sabi, mas mahirap daw sa probinsya. Lalo na sa Mindanao, barilan. <laughs> Kita nyo na, boom, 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 boom. <laughs> Sige, hanggang dito na lamang, ano? Sana na kayo natutunan sa biblical teaching. Yung mga joke, huwag nyo na pong pansinin yan. Joke ko na lang po yun kasi sa alam nyo sa buhay natin, kailangan magpasaya na lang tayo, kaibigan. Lalo na ka, ako, 64 na ako. Stroke no, sa 6 na taon. Person with disability, 6 na taon. Ito, may tama ito dito. May konting punit, sabi ng orthopedic. Like, share. Kayo mga nasharean, i-share nyo sa iba. God bless us all. Thank you for watching. Close open, close open. Bye-bye.